Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas 3 ng hapon sa DZRH TV.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Ito po, si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Isa ka na ba sa mga nakararanas ng pananakit ng katawan habang nagkakaedad na o di kaya naman ay pagkagising mo pa lang sa umaga? Hirap ka na rin bang kumilos-kilos sa inyong tahanan at madalas ka ng tamarin? Baka naman kulang ka lang sa stretching. Alam mo bang nakatutulong ang rutina ito tuwing umaga upang mabawasan ang mga nararamdaman mong yan? Kung bakit at kung ano ang paliwanag dyan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Bakit nakabubuti ang morning stretching ayon sa eksperto? Sa pagsisimula ng araw, mahalaga na magkaroon ka ng tamang routine para malabanan ang antok at sarap ng tulog. At isa sa mga highly recommended ng mga eksperto na maisama sa iyong morning routine ay ang morning stretching. Ayon sa South Dakota State University Extension, ang stretching in general ay nakatutulong para makaiwas ka sa mga injury. Ito ay dahil napapataas nito ang daloy ng dugo sa iyong muscles at kasukasuan na nakatutulong upang mabawasan naman ang joint stiffness. Nakatutulong rin ito upang ma-relax ang iyong muscles at mabawasan ang iyong stress. Ang pag-stretching naman tuwing umaga ay makakaalis ng tension o anumang pananakit na meron ka mula sa iyong pagtulog. Naihahanda nito ang iyong katawan para sa magiging araw mo at maiiwasan ang pananakit ng katawan kahit pa marami kang task sa isang araw. Marerelax din nito ang iyong pag-iisip kaya huwag niyong kalimutan mag-stretching bago kayo gumawa ng mga physical activities.
Hirap ka bang makatulog sa gabi at tipong nakapikit ka lang ng matagal ngunit hindi ka pa rin dinadapuan ng antok? Alam mo bang may ilang mga paraan upang ito ay magamot? Atin niyang alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Mga paraan upang magamot ang sleeping disorder. Alamin! Ayon sa mga eksperto, may ilang mga paraan kung paano ito magagamot. At ito ay sa pamamagitan ng mga sumusunod. First, create a sleep diary. I-monitor at i-record ang oras kung gaano kahaba ang iyong pagtulog. Gayon din ang iyong kinain, ininom at kahit anong gamot o supplement na tinatanggap ng iyong katawan bago matulog. Second, improve your sleep hygiene and daytime habits. Start doing some exercises regularly and start managing stress effectively. Panatilihin din ang pagtulog at paggising sa iisang oras araw-araw, including weekends. And lastly, keep your room dark, cool, and quiet. Dahil makakatulong ito to set the mood para agad din makatulog. Kung patuloy ka pa rin makaranas ng sleeping disorder at hindi naging effective sa inyo ang aking nabanggit, payo ng mga eksperto na ito ang tamang panahon to give your doctor a call for more serious and detailed advice.
Wala ka na bang oras at panahon sa iyong sarili dahil subsob ka na sa iyong pagtatrabaho? Kung madalas pa ay sa mga bayarin lang napupunta ang iyong sahod. Ngunit alam mo bang kailangan mo rin na mag-invest for yourself? Dahil napag-alaman ng mga eksperto na may benepisyong maidudulot pala ang pagbibigay ng reward sa sarili. Kung ano-ano ang mga yan, tutukan sa EXPERT'S OPINION na ito.
Benepisyo ng pagbibigay ng reward sa sarili ayon sa eksperto. Bilang isang working adult, hindi maiiwasan ang pagtatrabaho ng mahabang oras at pagbibigay ng matinding effort para lang kumita ng pera. Nakakalungkot lang na ang mga kinikitang pera ay napupunta lang din sa mga pangangailangan. Pero alam mo ba na recommended ng mga eksperto na bigyan mo ang sarili mo ng reward paminsan-minsan? Ang paraan mo man ay paggastos sa sarili ng mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo kahit hindi mo ito kailangan, o hindi kaya simpleng alone time, makabubuti pa rin sa'yo na bigyan ng reward ang sarili mo. Ayon sa pag-aaral, ang pagbibigay ng reward sa sarili mo ay nakabubuti para sa iyong mental health dahil nakakapagpataas ito ng dopamine levels na nagpapasaya sa atin. Binabawasan din ito ang procrastination dahil alam mong may reward kang matatanggap sa huli.
O para naman ito sa ilang mga kababaihan, hindi naman lahat at maging sa mga kalalakihan na rin, alam nyo bang ayon sa ilang pag-aaral, nakikipag-date lang daw pala ang ilang kababaihan upang makalibre ng pagkain o free dinner or date kumbaga. Kung paano nga ba ito nangyari, tutukan sa EXPERT'S OPINION na ito.
Ilang kababaihan nakikipag-date para lang makalibre ng pagkain ayon sa pag-aaral.
Ipinaliwanag sa isang pag-aaral na mas gusto ng ilang babae dahil sa libreng pagkain kesa relasyon. Ayon sa pag-aaral ng researchers mula sa Azusa Pacific University at University of California, Merced, ang tawag sa ganitong style ng mga babae ay foodie call. Ibig sabihin nito, hindi interesado ang isang tao na makipagrelasyon, kundi dahil gusto lamang nila ng free dinner. Isinagawa ng researchers ang pag-aaral sa dalawang magkaibang experiments. Sa una, pinasagutan sa higit 800 katao, kung saan karamihan ay heterosexual woman ang isang questionnaire upang malaman ang kanilang personality traits, paniniwala sa gender roles at kung gumagawa na sila ng foodie calls dati. Sa pangalawang experiment naman, higit sa 300 heterosexual woman naman ang pinasagutan ang parehong mga tanong. Lumabas sa unang pag-aaral na 23% ng mga babae ang nagsabing paminsan-minsan nila ginagawa ang foodie call, habang 33% naman sa ikalawang pag-aaral ang nagsabing ginagawa nila ang foodie call. Batay pa rin sa research, ang mga babaeng may dark personality traits at ang mga babaeng may traditional gender role beliefs ay nagsasabing katanggap-tanggap ang foodie call. Inihayag ng researchers na bagamat nakatutok lamang ang pag-aaral sa heterosexual, lahat naman ng kasarian ay pwedeng gumawa ng foodie call at pwede mangyari sa anumang uri ng relasyon.
Usapang healthy lifestyle na naman tayo dahil alam nyo bang may benepisyo pala at nakatutulong sa ating kalusugan ang pagtayo ng 2 oras sa isang araw. Ang buong detalye panoorin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pagtayo ng 2 oras kada araw, makabubuti sa kalusugan. Ayon sa eksperto, hindi nalingid sa ating kaalaman na maraming sakit ang nakukuha ng mga taong walang aktibong pamumuhay o halos kain, upo, kain, tulog lamang ang pang-araw-araw na gawain. Paliwanag ng mga eksperto, maaaring magdulot ito ng iba't ibang uri ng sakit. Pinagtibay ito ng isang pag-aaral na isinagawa ng mga eksperto sa pampublikong kalusugan na nakaayon pa sa British Journal of Sports Medicine. Natuklasan sa nasabing pag-aaral na malaki ang tsansang magkaroon ng type 2 diabetes at sakit sa puso ang mga taong hindi mahiwalay sa kanilang kinauupuan at sadyang walang hilig kahit sa simpleng pagtayo. Ito ay dahil sa hindi nagagamit na sugar sa katawan ng individual na tamad na tamad tumayo. Plus, hindi rin natutunaw ang mga tabang pumapasok sa kanilang katawan. Ang mga tinatamad ding tumayo ayon sa mga eksperto ay may 13% na mas mataas sa tsansang magkaroon ng cancer at 18% tsansang maagang bawian ng buhay o mamatay. Bukod pa ito sa taas ng tsansang dumanas na madalas sa pananakit ng kasukasuan at buto-buto. Paliwanag ng mga eksperto, malaki ang maidudulot ng mga positibong pagbabago sa kalusugan ang hindi bababa sa 2 oras sa pagtayo araw-araw, lalo na kung ito ay sasabayan ng karagdagang pagkilos at ehersisyo.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nakapagbigay rin maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo ako muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.
Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas 3 ng hapon sa DZRH TV.